Guys, magandang araw po sa ating lahat. At ngayon po ay meron dinala sa atin na Samsung. Ano nga po bang Samsung ito? Check po natin ha. Yan. Yan po siya. Samsung Galaxy J5 Prime. So, ang problema niya po ay, ayan po ang problema niya. Ganyan lang po siya. Samsung Galaxy J5 Prime. Ayan, pakita ko po sa inyo ha. Hintayin lang po natin. Tignan natin kung mag-o-open siya. So, nakaano lang po. Nakahang lang. So, ulitin po natin. Ayan. Ayan na po. Lumabas na si Samsung. Check po natin kung magtutuloy. So, nawala na po yung kanyang ilaw at nawala na rin po ang display. Ang nakita ko pong sintomas dun sa kanyang problema ay yung bigla na lang pong mag-i-stuck sa logo, tapos paulit-ulit, lalabas na naman ang logo. Tapos ang ginawa natin dito guys ay ni-reformat na natin. Still ganun pa rin po. Pinormat na natin siya. Na-format naman siya. Ayan. Tignan nyo po yung level ng battery niya, yung karga ng battery. So, kanina po 50 yan. Ngayon, bigla pong bumagsak sa 36. So, ang nakikita ko pong problema na nito, hindi na po sa program, kundi sa battery na. Sa battery ko na. Kaya ang gagawin ko po dito, Bubuksan ko po siya at i-check ko po yung battery sa loob. So guys, ito po ang nangyari. Kaya po pala siya nagpa-power off na nagpa-power off. Patay buhay, patay buhay. Maghahang sa logo. Yung po pala, ito po. Guys, lobo po ang kanyang battery. So battery problem po yun. Yung nakita nating symptom sa kanya na mabubuhay, tapos magsa-Samsung logo, tapos maya-maya mamamatay, babalik na naman, magsa-Samsung logo. Paulit-ulit lang. Yun po pala ay ang problema niya ay yung battery niya. So kinakapos po kaya paulit-ulit lang. Pero napagkamalan ko po na yung paulit-ulit niya ng paglabas ng Samsung logo, reboot siya ng reboot, restart siya ng restart, ay ang akala ko po program. So ang ginawa ko ay pinormat ko po yung phone. So nung na-format ko po yung phone, still ganun pa rin po ang nangyari. So ito po. Ang mangyayari po nito, kakausapin natin yung owner nitong cellphone at magsasuggest tayo na magpapalit po tayo ng battery niya. Guys. So tuloy po natin kapag kausapin ko muna yung owner. Sige po guys. Guys, tuloy na po natin. Pumayag na po yung owner, napalitan na po natin ng battery. Nakausap ko na po siya. Ayan, palitan na po natin siya ng battery. Check po natin yung mga pamalit natin dito ng battery. Lagay lang po muna natin yan sa isang side. Ating LCD. So, tanggalin lang po muna natin ang kanyang battery. Yung luma, lumobo na. So, lagay po natin yung bago. Yung luma, tabi po muna natin.
Mula po ngayon, karamihan po ng battery na ikakabit natin, puro GSM sandwich, super battery na po. Ito na po ang mga kakabit natin sa ngayon kasi subok na po natin ito. Mas maganda pong tangkilikin yung ating mga produkto ng ating mga kababayan. Yan. Kita niyo naman po ah. Ito po ay pinasadya ng GSM Sandwich. Pasadya po itong mga battery na. Customized po ito na mga extended po yung battery life niya. So, makakaasa po tayo ng magandang quality niya. Kita po natin.
Tikit naman po natin siya ngayon. Guys, palagi nyo pong tatandaan, kasi po may mga nagtatanong sa akin, bakit may error nung ikinabit nila yung LCD nila. Bago nyo po i-permanent na i-fix o lagyan ng adhesive yung inyong mga ikakabit na LCD, make sure po na na-testing nyo po muna. Na-testing nyo po muna ng ilang beses, tapos na-observe nyo po yung touchscreen, kung may lumalabo ba, o kung hindi po ba accurate yung touchscreen, o kaya po yung LCD hindi po na-adjust yung brightness ng maayos, o palagi lang po bang nakatodo yung LCD, yung brightness, ganun po. Observe nyo po muna, check nyo po muna yung mga yun bago nyo po i-fix. Kasi pag na-fix nyo na po yan at may napansin kayo na mali po pala, hindi nyo na po basta mahahabol pagka ganun. So ito po, pinatuyo na po natin ito kagaya nito. Pinatuyo na po natin ng 8 to 10 minutes po ito. Ngayon po ilalapat na natin. Yan. So pag nilapat po natin yan, talagang makunat na po yan. Hindi na po natin basta maiaan yan. So buhayin na po muna natin bago natin yan. So habang hinihilot po natin yung mga gilid, nilalapat natin ng husto. Buhayin na po natin para at least maagapan pa natin kung may hindi po pala nagdi-display paglagay natin. Maangat kagad natin habang hindi pa makunat yung pandikit. May pagkakataon po kasing ganun. Minsan, nailagay na po yung ilang beses ko nang na-test. Na-test ko ng dalawang beses, na-observe ko, okay naman. Pero nung inilagay ko na po, hindi ko na power on habang hinihilot ko yung mga gilid at in-install ko po, hindi ko po na power on. Yun pala, nakaangat pa po pala yung connector. Hindi ko pa po naidiin ng maayos yung connector. So wala pong ano, walang display, ilaw lang. Di agad-agad ko rin po na tinanggal, binakba ko po ulit yung makunat na pandikit. So yun po, sana maiwasan nyo po yun. Ayan po. So yan. Okay na po.
Ayan. So yung nilagay po natin kanina na pandikit na adhesive, ayan na po. 8 to 10 minutes ko po siyang pinatuyo. Manipis lang po yun, manipis lang. Pero nung kumapit po yun, parang rugby po ang kapit kasi niyang B7000. Kapag ka natuyo ng husto, napatuyo nyo ng tama bago nyo sila ipag-join. Yun po ang tamang, sa palagay ko pong akin na sa experience ko po, sa pagdidikit na ng pagdidikit ng mga ganitong LCD, yun po ang naobserbahan ko pong mas epektibong paraan ng pagdidikit. Na hindi na po tayo gagamit ng maraming rubber band. Maraming rubber band na para hindi lang kumalas yung dikit. So, ayan po. Check. Okay. Okay na po. So, hindi na po siya namamatay. So, ulit po ang naging problema niya dun sa mga nakita nating symptoms niya na naghang sa logo, tapos maya-maya biglang mamamatay, babalik na naman. Yun po pala ay cause ng yung battery niya ay mahina na, lumobo na po. So, nung nakita natin na binaklas natin siya, nakita po natin ang problema sa loob, na lobo na po pala yung battery niya sa loob, kaya po namamatay. May pagkakataon po bigla na lang mamamatay. So ngayon, wala tayong nakikita na namamatay pa siya, nagpa-power off o nagpapaulit-ulit ng bukas sara, bukas sara. So okay na po. Guys, muli po, hanggang dito na lang ang ating video na ito. Ang model nga po pala nito ay Samsung J5 Prime. So, parang considered po ito as a battery problem. So, maraming maraming salamat po sa panunood at nawa po'y may nakuha kayong tips kahit papano dun sa ating video sa ngayon, video na ito. At huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at i-click po yung ating notification bell para po ma-update kayo dun sa mga susunod pa nating upload na pwedeng mapagkunan natin ng idea o tips sa mga cellphone natin o sa gamit natin. Muli po, maraming maraming salamat at paki-follow po yung ating FB page kung saan pwede po kayong mag-chat doon at magtanong ng mga problema ng CP, ng tablet, ng laptop. Pwede nyo po akong i-PM doon sa Basic GSM page sa Facebook. So, chat nyo lang po ako doon at sisikapin po natin na masagot yung mga katanungan nyo regarding po sa mga problema ng cellphone, tablet, at laptop. Muli po guys, maraming maraming salamat at nawa po'y gabayan tayo ng ating Diyos hanggang sa muli. Bye-bye po. God bless.